Ano nga ba ang trabaho ng isang senador sa Pilipinas? Kumusta, mga kababayan? Ako si Steph at sa video na ito, pag-uusapan natin ang tungkulin ng isang senador sa ating bansa. Unang-una sa lahat, ang pangunahing trabaho ng isang senador ay ang paggawa ng batas. Bilang bahagi ng Senado, sila ang nagbabalangkas, nagtatalakay at nagpapatibay ng mga batas. Halimbawa, ang Universal Healthcare Act ay naisabatas sa tulong ng mga senador na naglalayong bigyan ng abot-kayang serbisyong medikal ang lahat ng Pilipino. Pangalawa, mahalaga rin ang papel ng mga senador sa pagrepaso at pag-apruba ng budget ng bansa. Tinitiyak nila na ang pondo ng gobyerno ay nagagamit ng maayos at hindi nauuwi sa korupsyon. Ang tamang alokasyon ng budget ay mahalaga upang matiyak na may sapat na pondo para sa edukasyon, infrastruktura at iba pang serbisyong publiko. Pangatlo, ang mga senador ay may kapangyarihang magpahayag ng opinyon at paninindigan. Ang Senado ay isang platform kung saan sila ay maaring magsulong ng mga adbokasiya at manindigan sa mga isyu ng bayan. Mula sa karapatang pantao, kalikasan, hanggang sa pagsusulong ng demokrasya, ang kanilang boses ay may malaking impluwensya sa direksyon ng bansa. Pang-apat, ang mga senador ay may kapangyarihang magsagawa ng mga imbestigasyon. Ang mga Senate hearings ay mahalaga upang matukoy ang katiwalian, abuso sa kapangyarihan o maling paggamit ng pondo ng bayan. Halimbawa, ang mga imbestigasyon ukol sa issue ng PhilHealth at iba pang anomalya ay naging laman ng mga balita, kung saan ang Senado ay tumulong upang masigurong pananagutin ang mga sangkot. Panghuli, ang mga senador ay kumakatawan sa buong sambayanan. Bagamat hindi sila inihalal upang kumatawan sa partikular na rehiyon o probinsya, pinapakinggan nila ang hinaing ng bawat sektor upang matiyak na ang kanilang mga desisyon ay para sa kabutihan ng nakararami. Ang pagiging senador ay hindi biro. Ang kanilang tungkulin ay nangangailangan ng katalinuhan, katapatan at malasakit sa bayan. Sa kanilang kamay, nakasalalay ang mga desisyon na maaring magdala ng pagbabago o hamon sa kinabukasan ng bawat Pilipino. Kaya't mahalaga para sa mga mamamayan na kilalanin at suriin ng mabuti ang mga kandidatong nais nilang ihalal bilang senador. Ang isang responsableng senador ay hindi lamang isang mambabatas, kundi isang tunay na lingkod bayan na handang maglingkod para sa ikabubuti ng lahat. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa iba pang mga informative na video. Hanggang sa susunod, paalam!